Hello po, magandang umaga. Galing na po ako sa ospital. Ayun po yung ospital na malaki, oh. Galing po ako dyan. Nagtanong po ako kung anong schedule. Araw-araw daw po, pero wala daw po na bukas, holiday. Holiday bukas. Ayan po yung ospital. Galing po ako dyan sa loob. Alam niyo naman po, bawal magkuha ng video dyan, bawal dyan. Kaya hindi ako nakapag-video. Nakapag-video lang ako, nandito na ako sa labas. Pupunta na po ako sa palengke. Tsaka nakabili na po ako ng gamot. Nakabili na po ang Lola Eva nyo ng gamot, yung vitamins. Yung Caltrate pala yung pangalan ng gamot, Caltrate. Caltrate yung pangalan ng gamot. Nakabili na po ako. Oh, mga tricycle. Pupunta naman po ako sa palengke ngayon. Pupunta naman sa palengke ang Lola Eva nyo. Okay, tatawid ako habang wala pang jeep. Alam niyo na, kailangan ng baston ng Lola Eva. Baston-baston din. Nandito po ako. Papunta na po ako ng palengke. Punta ng palengke si Lola Eva. Bibili po ako ng pagkain ko. Bibili pagkain ng Lola Eva nyo. Galing na ako sa ospital. Yan, pauwi, pupunta naman ako sa ano, sa palengke. Sige po. Bye-bye po. We love you all of you guys. Bye-bye.